Pamahalaan patuloy sa paggabay sa mga dating rebelde para maibalik sa normal ang kanilang pamumuhay. Sa katunayan, isang programa ang isinagawa sa Agusan del Sur. Si Jennifer Gaetano ng PIA Caraga sa sentro ng balita.
Dahil sa tiwala at pananalig ng mga dating rebelde o Friends Rescued sa gobyerno, aktibo silang nakibahagi sa Transformation Program Planning Workshop sa probinsya ng Agusan del Sur. Ito ay sa pangunguna ng Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity o OPAPRU kasama ang provincial government. Suportado rin ang naturang programa ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC. Hindi naman nabigo ang mga dating rebelde sa kanilang paglahok dahil nabigyan sila ng pagkakataon na makapagbahagi ng kanilang mga saloobin at kahit mga hinaing sa gobyerno. Isa si Elias Gemelin sa mga nagbalik loob na sa gobyerno at ngayon ay tinatamasa na ang mga benepisyong ipinagkaloob ng pamahalaan. Pinasalamatan din niya ang OPAPRU at provincial government ng Agusan del Sur sa inisyatibo nitong makapagtatag ng transformation program para sa mga tulad niyang dating rebelde.
Maningkamot ta nga usa ko'y atong ikatabang sa atong community ug sa atong kaugalingon isip usa ka giya nga mahimo aduna tay sustainable nga pangita nga atong ikatampo sa government.
Nangako naman ang mga lokal na opisyal na gagabayan nila ang mga dating rebelde sa kanilang reintegration sa komunidad, maging ang pagbigay benepisyo sa kanilang mga pamilya.
There is only one Philippines for us Filipinos. We cannot afford to be divided people in our country.
Ibinahagi rin ng OPAPRU na tutulong sila sa pagtatatag din ng isang peace center sa Agusan del Sur.
Transformation Program is a program that is really intended for our FRs, Friends Rescued, their families, and their communities.
Jennifer Peña Gaetano ng Philippine Information Agency Caraga para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.